Kung magkano yung dapat maging basic nila, that should be up to the market standard, industry standard. Wala sa industry standard to. 37 years, 15,500 pa lang yung kanyang basic. 12 years, 10,500 yung kanyang basic. Kayo-kayo lang pala dyan sa board ang gumagawa ng patakaran.
Nagpupuyat ngayon ang mga empleyado ng Governance Commission for GOCCs, GCG, para masiguro na pagdating ng katapusan, Enero 31, ay maisayos na nila ang compensation and position classification system ng PAGCOR. Ito ang sinabi ni GCG Commissioner Attorney Geraldine Martinez kay Senator Idol Raffy Tulfo sa Raffy Tulfo in Action isang araw matapos ang naganap na hearing ng Senate Committee on Games and Amusement. Matatandaan sa nasabing hearing, lumitaw base sa sumbong ng dalawang empleyado ng PAGCOR, mahigit dekada nang inaapi ng PAGCOR ang kanilang mga tauhan. Malayo sa minimum wage ang pasweldo nito sa kanilang mga empleyado. Wala raw gustong umako at nagtuturuan ang GCG at PAGCOR sa pang-aaping ito. At pagkalipas lamang ng ilang oras matapos ang panayam sa GCG, tinawagan agad ni PAGCOR Chairperson Alejandro Tengco ang Senate Office ni Senator Tulfo at sinabing sisiguraduhin daw niya na pagdating ng katapusan ng buwan ay nasa tama na ang sweldo ng lahat ng empleyado ng PAGCOR. Gayunpaman, sa susunod na Senate hearing, paimbestigahan naman ni Senator Raffy ang bonuses at benefits ng mga Board of Directors ng PAGCOR na ayon sa impormasyong nakarating sa kanya ay umaabot sa daan-daang milyon at ito ay dati nang napuna ng Commission on Audit noong taong 2017.
12,500 and how long you've been?
Sir, sorry po. Ako po, ano po, 12 years, sir, pero ano po, 10,598.
12 years, 10,500.
Tsaka sir, hindi po ako yung pinakamababa ah. Meron pong tumatanggap sa amin ng 12 years po, pero nasa 9.7 lang po. Same po kami ng trabaho, pero magkaiba po kami ng sahod.
Kita nyo yan. Samantalang yung mga board of directors ninyo, pag isuma natin pinaka-average, pinaka-minimum, 208,000, twice a week lang mag-report. At karamihan sa kanila, I bet you, papaputol ko lahat ng daliri ko, marami sa kanila walang experience sa gaming. Accommodation lang, padrino lang. Inirekomenda ni Padrino Poncio Pilato Herodes. Sure ako dyan.
GCG, mission accomplished sa pangakong ayusin ang sweldo ng PAGCOR employees. Kahapon, Enero 31, 2024, personal na bumisita sa tanggapan ni Senator Idol Raffy Tulfo sa Senado sina Governance Commission for GOCC Chairperson Attorney Marius Corpus at Commissioner Attorney Geraldine Marie Martinez kasama ang iba pang kawani ng GCG. Iprinisinta nila ang opisyal na liham na naghahayag na naisaayos na ang compensation and position classification system ng PAGCOR.
Kasama na rito ang kasiguruhan na wala ng empleyado ng PAGCOR ang sasahod ng below minimum wage at magkakaroon din ng retroactive pay mula October 2021 para sa lahat ng PAGCOR employees na hindi nakatanggap ng wastong sahod. Ibig sabihin, makakakuha ng back pay ang mga empleyado na nadehado sa sweldo. Sinabi rin ng GCG na hindi maaaring tanggalin ng PAGCOR ang mahigit 700 empleyado nila na apektado sa pag-takeover ng Hong Kong-based gaming corporation sa Casino Filipino, New Coast, Malate, Manila. Gayunpaman, magpapasa pa rin ng Senate Resolution si Senator Idol para paimbestigahan ang lahat ng pasweldo ng GOCC sa kanilang mga empleyado upang ito ay ilagay sa tama.